Siyempre,
Ilan ang, ang nakatira dito? Ilan bahay?
ang ano ho namin dito, total household sa census ko, yung U P A W, nasa mga seven hundred household.
Ilang pamilya? seven hundred.
Mm. So, times two mo na lang.
Ano ang ah, plano ngayon? Uh, papabalikin sila?
Hindi, ano yun to, pa-flatten.
Tapos papasok na N H A?
Lalagyan po ng staging area.
Mm, staging area.
Alam niyo, talagang ah, napakahirap pong masunugan. At naging mayor rin po tayo ng Valenzuela. Marami na rin ho kami pinagdaanan ng mga sunog. At nakita ko po yung hirap ng ating mga kababayan pag ah, dumaan sa mga ganitong trahedya. Pagbaha po, mahirap pa rin ho mabaha. Pero at least yung pagbaha, naiiwan pa yung gamit, di ba? Nagagamit pa ho yung ibang gamit. Nababasa lang ha, ah, dapat ipatuyo. Pero pag sunog, talagang walang-wala. Parang nag-uumpisa ka sa, sa simula, di ba ho? Kaya mga kasama, nandito ho kami para ipabot po yung aming pakikiramay at pakikisa ho sa inyong lahat. At ah, nandito ho kami para maghatid po ng konting tulong para sa ating mga kababayan ho dito. Ng aking pangako ho sa inyo na makikipag-ugnayan at makikipagtulungan ho tayo para maiayos ho natin yung itong, itong ah, problema ho natin sa pabahay.